Bro! Alerto, bro, ha? Bro, baka bitawan niya yung pana, bro. Dapat mabilis yung mata mo, bro. Dapat makailag ka dyan.
Salamat.
Ito ba yung
Iya kong gidala na sudan.
Hala, sudan. Pangulam daw. Ragnor, huwag mong panain yan. Ano nangyari sa'yo, bro? Ha? Uy! Ano yan? Uy! Tamaan ka ba? Ha?
Buti lang bro, nakailag ako bro.
Nilagan mo? Oh. Tika, uy. Bangon, bangon. Tayo, tayo. Uy.
Ito bro, ilag na ako bro.
Nailagan mo?
Saan na yun?
Biglang nawala bro.
Ha?
Nawala.
Hindi niyo nasundan?
Hindi, nandun yun kanina. Na hindi ko lang siya sinundan kasi ikaw yung ano, inano ko. Sa likod ah. Nandito talaga siya sa paligid.
Pinangat tayo mga idol. Buti lang nakailag ako. Buti na lang nakailag ako mga idol. No! Bro! Kita mo bro? Ha? Saan? Bagay ko bro, hindi ko yung kasama si Biglang sumulpot sa likuran ng Dukyo. Buti na lang hindi ano.
Biglang tumalon sa ilog.
Grabe ka.
Alerto kayo ha.
Oo.
Kailangan mahuli natin yan. Oh, hinahanap namin dito sa gilid ng ilog.
Uy! Uy! Uy!
Uy! Ayan, ayan. Saan yun, bro?
Bro, sobrang bilis niya, bro.
Grabe! Ang bilis tumakbo.
Uy! Paano yun? Pilimon! Uy! Pilimon! Tayo, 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 tayo!
Dito pala sa likuran ko, bro.
Ha? Sobrang bilis niya. Ano, ayos ka lang?
Kasi nga.
Uy! Smoke! Ah, alerto, smoke ha. Sobrang bilis niyang kalaban.
Okay, okay, bro. Biglang lumitaw, bro.
Tara, tara! Tara!
Ano yun? Ano yun?
Ano yun, bro?
Ha?
Ano yun?
Bigla siyang ano bro, sumulpot dito sa amin.
Biglang sumulpot galing sa taas.
Doon?
Oo.
May parang may nahagip ako kanina. Parang mayroong tumatakbo. Uy. Ragnor? Ikaw ba yan? Nasaan si Mangkiting? Anong patay na?
Bro! Na.
Bro, huwag kang magkumpiyansa sa pana niya, bro.
Ragnor! Saluhin mo to! Bro, bakit kaya niya iniwan to?
Iwan to.
Ha?
Baka siguro
Sundan natin. Wala nang baril yun. Wala nang ano. Wala nang sandata.
gamitin yung ano bro.
Walang sandata yun. Kaya na natin yun.
Sige, sige.
Tara. Tara. Sundan natin. Tara.
Wala nang sandata yun.
Wala nang sandata yun.
Ragnor, magpakita ka.
Uy.
Na.
Uy.
Yeah. Dito pala. Tumatawa siya. Eh. Bro, si Ragnor bro.
Pinapasunod tayo. Ingat ha. Pinapasunod tayo. Ako. Nagpatay sindi pa yung battery ko. Alerto. Ingat ka, ingat ka. Mukhang uy.
Isauli mo sa amin si Mangkiting. Hindi kami naniniwala sa'yo. Isauli mo sa amin yan. Hoy, huwag kang tumalikod.
Okay, sundan natin pero alerto ha.
Nasaan ka?
I-full mo yung flashlight mo, Pilimon. Nagpatay na tong sa akin.
Pakita mo sa amin si Mangkiting.
Hala, naghahamon siya bro.
La, la, la.
Kaya nga.
Pinapalapit tayo oh.
Yan oh.
Sige, lalapitan natin yan. Wala nang pana yan, kaya natin yan.
Ang tayo mag Zero, zero.
Nauna ka bro. Zero. Ikaw naman mag ano, pagdikit.
Agnor, huwag kang tumakas. Lumaban ka ng patas. Laban tayo.
Tawa ka pa ha?
Yun naman bro.
Ang lakas niya, ang lakas niya. Pilimon, ingat.
Sabi bro.
Bro! Oh! Bro, napakalakas niya, bro.
Ingat, ingat kayo bro.
Sige. Kaya lang bro. Kaya lang bro.
Napakalakas niya.
Sige. Tama na.
Ingat, ingat, ingat. Pilimon, tulungan natin to.
Sige, sige. Yan talaga.
Bro, tulong, bro.
Grabe lakas bro.
Bro, bro.
Grabe lakas. Ay, ito na ito na.
Eh, sige. Ano mga power to power. Sige.
Yung ulo bro, yung ulo bro. Yung ulo. Oh, may kapangyarihan ka bro.
Ha?
Bro.
Saan yung utak ko? Tulan mo ng leeg bro. Kung ayaw niya ituro kung nasaan si Mangkiting. Kung ayaw niya ituro kung nasaan si Mangkiting. Grabe napaka. Power talaga. Grabe napakalakas.
Tapos ka.
Yan yung ano.
Siguro bro, siguro bro. Sumugod yung ano, tinig bro. Siguro kasamahan nila bro.
Ikaw ba si Ragnor? Hindi ito yung suot ni Ragnor bro.
Ha?
Parang hindi ito si Ragnor.
Hindi yan si Ragnar?
Grabe.
Grabe, napakalakas niya bro. Napakalakas niya.
Kaya nga.
Yan ba yung si Ragnor?
Hindi siya, hindi yan. Hindi yan si Ragnor.
Hindi.
Iba yung suot niya.
Ganun ba? So, ibig sabihin, marami pang kasama to sa paligid.
Bro, marami pa yan. Baka may mga bagong recruit. Pagtulungan natin to bro para malusaw yung katawan niya.
Sige, sige.
Yan. Nawala yung katawan niya. Nalusaw ko talaga siya bro. Grabe.
Tingnan niyo guys.
Ganun talaga kapag sobrang sama niya.
Biglang nawala yung katawan. Yan. Biglang nawala yung katawan.
Ah!
Lusaw.
Grabe tong labanan na to bro. Nakakapagod bro.
Grabe talaga.
Iyak. Uy. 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 Lala. Uy. Bro.
Grabe bro.
Sobrang lapit man bro. Nandito lang.
Dito na yung ano. Dito yung tinig bro.
Kampo ng kadiliman.
May tiyanak talaga. Tiyanak yun bro. Walang sanggol na nandito sa gubat. Tiyanak yun.
Tiyanak yun.
Parang tiyanak.
Tiyanak talaga yun. Sanggol na umiyak.
Oh. Kampo ng kadiliman talaga yun.
Meron may iyak.
Hoy. Bro, nandyan talaga bro.
Natatago bro.
Nandyan talaga yung tiyanak.
Butas. Huwag magkumpiyansa bro.
Ha?
Huwag ka magkumpiyansa.
Silipin mo nga, Pilimon, sa butas yung baka nandyan yung tiyanak.
Huwag magkumpiyansa dyan bro.
Sige, putulin mo yun, ayan. Oh. Alerto lang ha. Oh. Yan, sige. Silipin mo banda doon sa may kanan. Yung para may butas dyan, baka nandyan yung iyak ng tiyanak.
Wala na dito.
Diyan, diyan, silipin mo. Uy! Uy! Bro! Nandito sa paligid, bro. Wala dyan. Diyan sa butas.
Wala man dito sa butas ng ano, bamboo.
Abante nga tayo doon, Pilimon, Pilimon. Diyan. Bro, alerto ha. Nandito yung tiyanak, bro. Narinig ko yung iyak kanina.
Eh, may bahay lang ano.
Ha? Saan?
Yan sa puno, kumakapit.
Dito?
Meron sa puno, kumakapit.
Ito? Ito ba?
Parang dito lang yung iyak kanina.
Dito yung iyak. May iyak talaga. Sobrang lapit. Diyan, diyan. Wala dyan. May nakikita ka? Wala.
Ito lang yung ano, parang nakasabit ng ano, puno ng kahoy.
Silipin nga natin dito sa kabila. Ano yun? Ha? Ano yan?
Ito bro, may nakaitim bro.
Uy.
May nakaitim.
Bro, si Ragnor yan, bro.
Ha?
Si Ragnor yata yan.
Yan ba yung si Ragnor?
Bro.
Ingat ha.
Yung kumpiyansa.
Yung ano bro. Parang nagtaka. Nandiyan yung katawan niya.
Ragnor, ikaw ba yan, Ragnor?
Nakaupo sa bato. Nakaupo sa bato.
Ragnor, ikaw ba yan? Anong galamay? Wala kang kasamahan dito. Wala kami nakitang kasamahan mo, Ragnor. Hindi nakikita sila? Sino ba yung mga alagad mo?
Hindi lang tao.
Ha?
May mga tiyanak din.
Tiyanak? Bro, alagad daw niya yung tiyanak.
Ha?
Alagad daw niya.
Yun? Kaya pala sinusundan-sundan tayo.
Oh.
Maayo kay napatay niyo akong kauban.
Yung kasama mo, tinapos namin. At ganun din yung gagawin namin sa iyo, Ragnor.
Hindi ka makakaya sa kuha.
Kaya ka namin. Tatlo kami.
Anong sunod mo dali?
Tatapusin ka namin, Ragnor.
Hindi mo ako kaya. Huwag kayo lumapit.
Oh.
Kinsa inyong gipait?
Si Mangkiting, ipagawas si Mangkiting. Nasaan si Mangkiting?
Ingon ko di mo mula mo dool. Maayo kay naa mo'y bagong kauban. Ako nang ipakaon sa akong galamay. Mga galamay. Atake!
Tulungan mo si ano, bro.
Bro, kinagat ako ng tiyanak, bro.
Ha?
Kinagat ako ng tiyanak.
Saan, saan?
May tiyanak doon, bro, sa kanan, sa kanan.
Itak, itak.
Meron pang sa akin, bro. Bro, Yung sa akin.
Ha? Uy.
Umalis na bro, umalis na bro. Umalis bro, umalis na. Tak bro.
Kagat na sa atin, bro.
Kinagat ka rin, bro.
Kinagat ka, Pilimon? Uy.
Kagat, bro.
Kinagat mga kamay nila. Saan na yung Ragnor?
Yung pagpunta ko sa kanya, bro, yung pagkita ko sa kanya.
Umalis na.
Dito sa gilid oh, may tiyanak. Saan ka? Saan ka?
Dito po sa kilid.
Dito? Bro, dumadami na yung kalaban natin, bro.
Ingat lang tayo, bro. Ingat lang tayo. Marami siyang ano, kasama, bro, na hindi natin nakikita. Tingnan sa likuran.
Tulong daw, tulong.
Ha? Tulong?
Tulong daw, tulong.
Tulong?
Oh. Tulong daw.
Uy! Pilimon!
Yun oh, yun oh.
La, sino yan? Uy! Si Mangkiting!
Tumikiting, bro.
Si Mangkiting!
Yan ba yung si Mangkiting? Oo.
Si Mangkiting yan!
Marami. May mga dugo.
Bro, ikaw ba yan?
Mukhang dugo.
Mangkiting? Uy!
Bro.
Ha?
Yan.
Ikaw ba yan, bro? Mangkiting? Ikaw yan?
Ano, kita mo, bro.
Malukyo. Huwag kayong lalapit, bro.
Ha? Mangkiting?
May patibong, bro.
Ha? Saan?
Huwag kayong lalapit.
Uy, Mangkiting!
Si Mangkiting, bro.
Marami sila, bro. Ha? Marami sila, bro. Yan ba si Mangkiting?
Bro, kukunin ka namin, bro.
Huwag, bro, huwag, bro.
Ha?
Huwag. Marami sila, bro. May mga galamay sila hindi makita, bro.
Saan?
Mga tiyanak, bro.
Ha? Anak?
Ah. Bro, nasa likuran, bro.
Anak? Saan yung anak?
Nandito sa likuran, bro. Si Ragnor, bro. Si Ragnor, si Ragnor. Si Ragnor, si Ragnor. Kunin ko niya, tara, bro.
Ay, bro, pabalik ko, bro.
Huwag kayong lalapit, bro. Bro, huwag kayong lalapit, bro.
Mangkiting!
Tulungan, tulungan, tulungan.
Huwag kayo lalapit, bro! May patibong, may patibong!
Bro, huwag kayo lalapit lagi.
Bro, tulungan, pagtulungan natin.
Huwag, huwag. Huwag kayo lalapit, bro. Huwag kayo lalapit, bro.
Mangkiting! Saan ka, Mangkiting?
Kiting!
Bro! Ragnor, nasaan si Mangkiting, Ragnor?
Hindi ba yun? Hindi ba yun nakita? Basta yung nakita.
Sino yon? Di ba si Mangkiting yon?
Mangkiting yun.
Ito ang pangita. Ito.
Nasaan si Mangkiting? Bakit nawala si Mangkiting dyan?
Kinuha sa mga galamay.
Kinuha? Saan dinala? Kaharian? Bro, pagtulungan natin to, bro. Ah! Sobrang lakas ni Ragnor, bro.
Grabe, sobrang lakas.
Grabe.
Bro, huwag kang magkumpiyansa, bro. Grabe, sobrang lakas.
Si Mangkiting, nakita na natin si Mangkiting, pero nawala pa.
Mangkiting ko dito, bro. Tumatawa.
Tumatawa si Ragnor.
Bro, baka sinaliban niyo yung si Mangkiting para maano ba? Makita natin.
Baka
Si Mangkiting talaga yung nakita ko. Nakita natin kanina.
Hindi, bro. Baka ginamit niya yung katawan ni Mangkiting.
Ganun ba? Ginamit ni Ragnor?
Oo. Ginamit niya, tapos biglang nawala dito si Mangkiting, bro.
Ito man yun.
Si Mangkiting talaga yun. Diyan eh. Si Mangkiting talaga yun.
Oh.
Dito yun eh.
Dito namin.
Dito yun.
Mangkiting na.
Si Mangkiting talaga yung nakita natin.
Wala.
Pag yung nilapitan na natin, sabi niya kasi may patibong, huwag tayong lumapit. Nilapitan talaga natin kasi si Mangkiting yung nakita natin. Pagkatapos, nawala siya. Tapos biglang lumabas si Ragnor doon sa likuran. Sobrang lakas talaga ni Ragnor sa malapitan, bro.
Tinulungan na namin si